Mm. Yun, what's up mga Katuba Adventure, maganda umaga. So nasa bukid kami ngayon mga Katuba Adventure. Yun, kasama yung anak ko, yun oh, yung panganay kong anak na lalaki. So dito kami sa bukid mga Katuba Adventure, pero uh, ano lang din ito sa uh, nasasakupan lang din ito sa lugar namin, sa poblasyon, sa lungsod. Dito kami sa bukid para manguha ng ano, herbal para sa anak ko, no, yung pinapaliguan ko ng ano, uh, dahon ng mga herbal, yung dahon ng bayabas, uh, dahon ng guyabano at saka sambong. So yan mga Katuba Adventure, oh, nasa likuran natin, against the light, dagat yan. So nandito kami sa bukid, oh. Oh, bukid. So malapit lang din ito sa amin mga Katuba Adventure, no, sa lugar namin. So sumakay lang kami ng tricycle papunta dito. Kasi oh, no, tahimik na lugar to kasi ano to, papuntang bukid. Ngayon mga Katuba Adventure, uh, dito maraming puno ng bayabas pero maliliit pa lang. Ayan, oh. So andun pa, oh, sa gilid. So ayan, simulan na natin mga Katuba Adventure manguha ng ano, um, dahon ng bayabas. So walang may-ari dito, nagpaalam kami sa kukunan namin ng herbal sa puno. <laughs> Ayan, oh. So magpapaalam kami dito mga Katuba Adventure. <laughs> Ayan. Mga Katuba Adventure, ah, simulan na natin. Oh, yung anak ko yung mag-video. <laughs> Yun, mahiyain kasi yan mga Katuba Adventure, yung panganay ko. So mahiyain. So ito na, let's go. So, ito na mga Katuba Adventure, oh. May dala akong supot. Oh. Silupin sa amin, silupin. <laughs> So let's go. So ganito yung kukunin ko mga Katuba Adventure. So yung tawag dito sa amin, udlot. <laughs> Udlot. So huwag kayong mag-alala mga Katuba Adventure kasi nagpaalam na ako dito sa puno uh, kung anong kinukuha natin kasi walang may-ari. Tumubo lang to sa gilid ng mga kalsada mga Katuba Adventure itong puno ng bayabas. Sabi po. Sabi po. So yung kukunin natin mga Katuba Adventure, ganito lang, oh, udlot. Oh.
Okay, ito na mga Katuba Adventure. So marami na to mga Katuba Adventure, oh. So ngayon mga Katuba Adventure, ang hanapin natin, ang hanapin namin ngayon ay uh, yung dahon ng sambong. Kasi yung puno ng guyabano o sabana sa amin, andun sa amin lang yun, malapit. So doon tayo kukuha ng dahon ng sabana. Ang hanapin namin ay dahon ng sambong. So samahan nyo kami mga Katuba Adventure maglakad papunta doon sa, ayun oh, doon sa ibaba, doon sa ibaba para doon kami maghanap ng sambong. Kasi nandun yung ano, yung puno ng sambong doon sa malapit sa may bahay. May-ari kasi yon na malapit sa may-ari ng ano, uh, sambong. So ito na, let's go, samahan nyo kami. So ito na mga Katuba Adventure, naglalakad na kami. Oh. Papunta na kami doon sa baba. Yan. Punta kami doon sa baba mga Katuba Adventure kasi andun yung sambong. Nasa ano, sa gilid ng ano, bahay. So hindi katulad nito sa kinukuha naming dahon ng bayabas, nasa ano lang, gilid lang ng kalsada. So yung sambong, dahon ng sambong talaga mga Katuba Adventure ay andun talaga sa ano, sa gilid ng bahay. So tinanim talaga yon. Yung anak ko. So abangan nyo mga Katuba Adventure yung pagkuha namin ng ano, dahon ng sambong. Let's go! So yan. Nandito na kami no sa may bahay na ano, yung may sambong, dahon ng sambong. So yun mga Katuba Adventure, oh. So sa gilid dyan may sambong. Dyan din ako ng, ng ano, nang hingi nung una. So sana bibigay pa, bigyan pa tayo. <laughs> Baka ako lang yung makaubos ng ano, dahon sambong nila. <laughs> Sana may, nandyan yung may-ari no mga Katuba Adventure kasi ano, parang tahimik, walang tao. Oh. So ako lang yung pupunta mga Katuba Adventure kasi itong panganay kong anak, nahiyain to, nahiya. So siya yung magbibideo. Ayan, so puntahan na natin mga Katuba Adventure, pupunta na ako. Okay.
Ano na? Yan, so ito na mga Katuba Adventure. So nanghingi tayo ulit, binigyan tayo, no? So nagalit yung aso. Eh? Oh, sulog. Yan, ang daming langgam. Ito na mga Katuba Adventure, oh. Yan, ang daming langgam.
Mm.
Ada pwede.
Si kanang gwardiya sa Sentral, dulong na.
Ah, ay, kuha na na.
Na sila tindahan dito Loyo sa Artes.
Oo. Kita ko. Ya ko tayo malunggay mo.
Matag na.
Oo.
Dito Sentral kuha.
Oo.
Duha na sila gwardiya ang katapang kanila pod, Lower Air pod ang anak. Iya sa Adlaw.
Ah, puli-puli sila.
Oh, kay mga tao ba mga bukol sa dili.
Na, pater jud. Kaya.
Ah, bata kaayo daw oy. Dapat kuko na nila lahat.
Oo. Ito na lahat mga Katuba Adventure, oh. Ah, Katuba Adventure, oh. Ah, dito na kami sa malapit sa bahay namin, oh. Yung bahay namin, oh, yan. So dito kami manguha ng dahon ng ano. Oy. Dito kami manguha ng dahon ng sabana o guyabano.
Wala kaya. Wala labot ang maot ha. Wala labot ang maot. Go, wala labot ang maot ko.
Yan, salamat sa inyo lahat dyan mga Katuba Adventure. So hanggang dito na lang yung ano natin vlog kasi may merong nagpapa-music, so baka copyright na naman tayo. So nandun yung anak ko sa loob, nakahiga pa. So, ayan, puntahan natin.
So, so ayan mga Katuba adventure, nakahiga po yung anak ko. So ayun, mamaya paliliguan ko na po siya sa mga kinuha nating herbal, dahon ng mga herbal. Yung dahon ng bayabas, dahon ng sabana at saka sambong. So ayan mga Katuba adventure, salamat. Bye-bye muna sa inyong lahat. Bye-bye.